Hi guys, for today's video, ayan nga at namili at ng grocery na ako dahil nga is, ayan at nakabenta na tayo, no, at medyo marami na naman kulang dito sa ating tindahan. Tingnan mo naman yung aking tindahan, o di ba? Marami na naman kulang-kulang kaya ayan at namili na ako. At ito na nga at bubuksan ko na siya. Ay, oh, tingnan mo naman guys, pinabili-bili ko mga sabon lahat yan at powder, cream silk at saka Zonrox dahil naubos na nga dito yung aking mga powder. At hindi ko nga napansin dito sa aking tindahan na naubos na talaga yung mga powder, no? Kahit ano, kahit isang Ariel is naubos na talaga. Tingnan mo naman, ipapakita ko sa inyo guys yung mga lagayan mamaya dyan ng mga powder namin dito dahil ubos talaga siya. At ayan din, pati mga biscuit dito sa aking tindahan is naubos talaga siya. At na ano talaga yung parang tamlay ba yung aming tindahan ba pag konti lang talaga yung laman ng ating tindahan para siyang matamlay. At parang malungkot talaga yung ating tindahan pag hindi siya kumpleto, no? Kaya ayan, at nagdagdag na ako ng mga paninda para mapuno na naman ulit yung ating tindahan at masiglahan na naman ulit yung ating mga tumer dito sa tindahan. At dahil nga marami ng mga kulang-kulang dito sa aking tindahan at nagsilipatan na ang aking mga tumer na iba doon sa kabilang tindahan, char. So ayan na nga guys, no, ayan yung aking mga pinambili-bili ngayon. Mas mabenta ngayon yan dito pag magpesta na sa amin. Kaya inuna ko talaga yung mga dapat unahing bilhin, no? Yung mga kailangan at mga hinahanap pag fiesta. Kaya ayan, at pupunuin ko na rin yung aming istante guys. Dahil nga is tingnan mo naman yung mga aming mga istante. Medyo mahawan-hawan na at ang lungkot tingnan pag mahawan na yung ating tindahan. At si Ate Dromby nga pala dyan is nandun sa baba, naglalaba na siya guys na dahil Sabado ngayon, pinapalaban ko talaga yung aming mga labahin pag Sabado. At nung Miyerkules is naglaba naman kami kaya hindi masyadong marami yung aming labahin kaya hindi na talaga ako tumulong doon at naggrocery na lang talaga ako. At hindi rin nakasama si Amshi sa pag-grocery namin dahil nga is siya yung naiwan dito sa tindahan. At saka ayan na nga at aking pinambili-bili at i-display ko na lahat, no, para naman magkaroon ng buhay yung ating tindahan dahil nga konti lang yung laman ng mga biscuit. Ang bilis lang talaga maubos yung aking mga biscuit ngayon guys. Ang ibig sabihin yan, mabenta yung tindahan natin, char. At ito na nga, pagkatapos nga namin dyan ang mag-display at mag-grocery, no, at kami na rin yung magbabanlaw mamaya doon sa kinabutan at saka si Ate Amshi isasama yun. At hindi na ako nakapag-video-video doon sa kinabutan. Baka magsawa kayo at mauumay kayo sa aking paglalabada, no? Kaya ayan, at nag-grocery na lang talaga ako ngayon para mai-upload tayo. Ka at saka importante naman talaga guys mag-grocery ngayon dahil nga as marami ng kulang-kulang dito sa ating tindahan. At kahit nga tinatamad ako ngayon, pinilit ko talaga mag-grocery para mayroon din tayong i-upload.
At magkalaman na rin yung ating tindahan dahil two days na lang ay pista na dito sa amin. Kaya ayan, at dinagdagan ko na nga at marami na nga bumibili at marami na nga naghanap dito sa aking tindahan ng mga daming kulang-kulang katulad ng mga crispy fry, mga mga condensed milk, mga iba, ganyan. Importante yan dito sa atin pag may pistahan, yung mga tomato paste at saka tomato sauce, yan mabenta yan. Kaya ayan yung inuna ko pagbili-bili, no? At saka yung mga alak, mga soft drinks, yan yung mga napaka mabenta pag piyesta dito sa amin. Kaya ayun talaga yung una kong mga pinabili-bili guys. Ito mga pandagdag na lang paninda to, pangpadami na lang ng ating tindahan ba, kasi nga is ano yung ating tindahan, yung pangit naman tingnan din, no? Pag mahawan-hawan na ba yung ating tindahan ba, kaya kailangan din natin bumili ng mga mga pambata, katulad ng mga candy. At matagal na rin talaga ako guys hindi nakapagtinda ng mga gamis, no? At walang stocks talaga doon sa Catbalogan na yung binibilhan namin. Tapos mayroon namang isang tindahan na doon na lahat gamis yung mga paninda niya, kaso lang napakamahal naman yung gamis niya. Kaya hindi lang talaga muna ako nagtitinda ngayon ng mga gamis, no? Baka ngayong magpasukan na siguro ako magtitinda ng mga gamis. At dito na nga rin si Amshi, tapos lang yan kumain, mag-almusal at nagtulong na nga sa akin dahil nga sasama yan siya doon sa kinabutan. Ito pa nga yung aking tatrabahuin. Oh, hindi ko pa nasasabit. Kaya mamaya na yan namin isasabit pagbalik namin mamaya pagtapos magbanlaw dahil nga tapos na si Ate Dinumbi maglaba. At fast forward na nga tayo. Ayan, tapos na kaming magbanlaw, maglaba at nag-ayos na nga kami dito sa mesa na gagamitin para sa fiesta. At maraming talagang bisita yan si Ate John B dahil namista yan siya doon sa kanyang kaklase. Kaya sabi ko sa kanya is tinatamad nga akong maghanda ngayong fiesta. At saka sila lang naman yung may mga bisita dahil pupunta daw yung mga kaklasmate ni Dretz at saka ni Ate Drone B. Kaya todo linis-linis din yan si Ate Drone B at tulong-tulong sa akin, no? At saka inaayos na nga yan at riniredy niya yung mesa dahil sila lang naman yung may mga bisita pag piyesta. At ngayong piyesta nga guys ay hindi kami maglilitsyon ng baboy, no, dahil nga is wala tayong pera. Pinambili ko na at pinangumpra ko sa aking tindahan. Yung ating handa ngayon is ewan ko. <laughs> Ewan ko kay Ate Drone B kung mag-ano na yan siya sa paghahanda ng piyesta, no. Dahil nga yung mga bisita niya is pupunta daw dito. Kaya ayan siya, excited na rin siya. Pero nag-order lang rin naman kami guys ng mga pang-snacks ba. Yun lang no yung aming panghanda sa piyesta. Hindi naman kami nagdadami ng mga handa ngayon kasi nga nasasayang lang din yung pagkain pag dumami, dami-dami talaga at hindi naman maraming bisita, yung sakto lang.
Kasi nga sasayang lang yung mga pagkain pag super dami na pagkain, no? Hindi naman yan mauubos. At saka yung mga kaklase lang naman nila Kuya Dretz at saka ni Ate Drone B, yung mga bisita namin, yung aking mga pinang-imbita ay hindi naman ata yan sila napunta dito sa amin guys. Kaya minsan is hindi na talaga ako nagpipinan ng bida, no? Kasi nga is hindi naman yan sila napunta dito pag iniimbitahan ko. Kaya naghanda lang din kami, no? Ng konti lang, mga pang snack-snack lang din, ganyan, mga para hindi naman nakakahiya sa mga pinamatrona ni Ate Drone B, char. Kaya ayan, at sinukat lang namin yung kurtina na iyan guys dahil nga is umulan, baka umulan at mabasa yan dyan kasi nga may butas pa yung bubong dyan, no, at hindi pa namin naayos. At bukas na lang ulit namin yan ilalagay dyan kasi nga is nag-iisip pa kami kung paano yung decorate na i- i-ano yan dyan sa mesa. At hindi naman pala marunong sa Ate Drone B mag-decorate decorate ng lamesa, kaya anuhan na lang natin yan, sisimplihan na lang natin yan paglagay ng, ng ano ba yung mantel na yan. At saka ayan kanina si Kuya Dritz din yung aking katulong na magwalis-walis din dyan, no. At tatanggalin daw ni Ate Drone B yung mga nakabanderitas dyan dahil yung nakaraang taon pa daw iyan. At ayan na nga guys, yung aming paligid dito. Naglinis lang ako. At after yan, at papunta na ulit kami ng Paranas at maniningil na naman ulit tayo. At ayan, at bumili na rin kami ng mga tinapay. Si Ate Drone B nga yung pinapahawak ko dahil si Ate Drone B is siya yung naglinis ng aking kuko at mabasa-basa pa yung aking kuko, no. Tingnan mo naman at nag-iingat talaga ako. <laughs> Siya naman talaga nagsabi na mabasa pa daw yung aking kuko at matagal daw yung mag ano, yung mag ano ba yung maraba, magmara yung ating kuko. At saka sabi ko sa kanya, ikaw na lang maningil, eh ayaw din naman nila. Gusto din naman nila nasasama ako, kaya ayan, sinamahan ko na nga sila. At si Ate Amshi nga pala yung aking taga-video dyan. At ayan na nga, at naningil na nga ako dito. Ayan. At siyempre pag ako naniningil, tinatanong ko din yan mga kung ilan yung ipapadeliver nila dahil kung sila lang din yung naniningil ay hindi nila yan tinatanong kung ilan yung mga order. Kaya ayan, at ako na nga ang nagtanong-tanong, no, at dumaan din kami dito sa Lawrence at nagdagdag na rin ako ng mga paninda chichirya kasi nga pagkita ko kanina is mga kulang-kulang pa talaga yung aming mga chichirya at marami pa talagang hinahanap, no. At ayan, at pauwi na nga kami, fast forward na tayo.